And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, qal, "Atadruna mal muflis? Do you know who is the bankrupt?" When the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked, and they said, qalu, "Al-muflisu fina la dirhama lahu wala mata'." Ang sagot ng mga sahaba, "Ya Rasulullah, what we know about the bankrupt person in this world is the one who has neither money with him nor any property." And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakah wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha." Subalit sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tunay na bankrupt mula sa aking mga umma ay darating sila sa araw ng paghukom na kung saan bisalatin wa siyamin wa zakatin. Meron silang sala, nagdadasal sila nung nasa mundo. At the same time, yung mga tao na yun ay nag-ayuno sila sa buwan ng Ramadan. At hindi lang sila nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, pero nagbibigay pa sila ng charity, nagbibigay pa sila ng kawanggawa sa mga tao. Subalit sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga tao na yon na darating sa kabilang buhay na sila yung mga bankrupt, dala-dala nila ang kanilang pagdadasal, ang kanilang sala, dala-dala nila ang kanilang fasting, ang kanilang zakah, ang kanilang katangian ay wa ya'ti qad shatama hadha. Sila yung mga tao na mahilig silang manakit sa kanilang kapwa. Physically, verbally, ay mahilig silang manakit sa kanilang kapwa. Sinasaktan niya si Pulan, minumura niya si Pulan. At bukod doon, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa qadhafa hadha." Mga taong bankrupt, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahilig sila sa gawain ng paninirang puri. Pag nakita niya yung kapatid niya sa pananampalatayang Islam ay sinisiraan niya sa paningin ng mga tao. Pangatlo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa akala mala hadha." Ito yung tao na kinakamkam niya ang kayamanan na hindi para sa kanya. Nangangamkam siya ng kayamanan na hindi dapat sa kanya. Inaagaw niya, ninakaw niya, inapi niya ang kanyang kapatid para lang makamit niya, makuha niya ang kayamanan na yon. Subhanallah. Pangapat, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa safaka dama hadha." Bukod sa pangangamkam niya sa kayamanan o property ng kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam, Ito yung uri ng tao na hindi sayang sa kanya ang pagpapadanak ng dugo ng kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang gawain ng tao na ito ay mahilig siya pumatay ng tao. Hindi sayang sa kanya ang dugo, ang buhay ng kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam. Subalit, kayang-kaya niyang padanakin ang dugo ng kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam na wala man lang pagmamalasakit. At panglima, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa daraba hadha," maaaring sinaktan niya si pulan, nanakit ng kanyang kapatid, pinalo niya ang kanyang kapatid. Yan ang mga katangian ng mga tao na yan na pagdating sa kabilang buhay, sila yung mga tao na tunay na bankrupt sa harapan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi pala ang kahulugan ng bankrupt o bankruptcy, yung tao na nawala ang kanyang kayamanan, yung tao na nalugi sa kanyang negosyo, yung tao na wala siyang naipundar dito sa mundo ng kanyang kayamanan. Bagkus, ang tunay na bankrupt na isang tao ay nasa kanyang mga katangian na ito. Kahit na siya'y nagsasala, kahit na siya'y nag-aayuno sa buwan ng Ramadan, kahit na siya'y gumagawa o nagbibigay ng kawanggawa sa mga mahihirap, subalit nasa kanya ang mga katangian na ito at hindi niya pinangalagaan ang mga bagay-bagay na ito, mapapabilang siya sa mga tao na bankrupt pagdating sa araw ng paghukom. Kaya pagdating sa araw ng paghukom ay ang gagawin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fayu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati." Lahat ng mabuting ginawa niya dito sa mundo ay kukunin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahat ng mabuting gawain niya dito sa mundo ay kukunin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at ibibigay doon sa mga tao na kanyang ginawa ng masama. Ibibigay doon sa mga tao na kanyang minura. Ibibigay doon sa mga tao na kanyang siniraan ng puri. Ibibigay doon sa mga tao na kinamkam niya ang kanyang kayamanan. Ibibigay doon sa mga tao na pinadanak niya ang kanyang dugo at ibibigay doon sa mga tao na kanyang sinaktan nung sila nasa mundo. Lahat ng kanyang mabuting gawain. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayh. At kapag maubos na yung mabuting gawain niya, lahat maibibigay niya, wala na siyang mabuting gawain. Naubos na. Ang gagawin naman sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukhidha min khatayahum faturihat alayh. Kukunin naman ni Allah Subhanahu wa Ta'ala lahat ng masamang ginawa ng mga tao na kanyang sinaktan, kanyang minura, kanyang pinadanak ang dugo, kanyang kinamkam ang kanyang kayamanan, lahat ng kanilang masamang gawain, kukunin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala upang ilipat doon sa tao na yun na gumawa ng masama sa kanyang kapwa. Thumma turiha fin nar, at pagkatapos, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay itatapon siya sa impyerno.